Escape in the all-new Tank three hundred. See you out there.
Ah, magandang hapon mga ka-auto, no? Nandito tayo ngayon sa S M Center Imus. Ah, tayo po ay pumunta po rito para ah, makipagkita po sa ating ah, isang kliyente na si ah, Mister Archie Alvarez na bumili po sa amin ng ah, G W M Cannon four by two, yung Pilot, no? So dahil siya po yung kauna-unahang client po natin na bumili sa atin ng ah, pick-up ah, ngayon, simula noong July twenty-two hanggang ngayon, so kukumustahin ko po siya kung ah, ano na po ang uh, naging experience niya sa ating ah, G W M Cannon ah, Pilot four by two. Ah, sir, ah, magandang hapon at salamat po ay ah, tayo po ay nagkita muli, ano?
Magandang hapon. Good afternoon.
So sir, gusto ko lang po kayong kumustahin ah, tungkol dito sa naging experience nyo sa ating ah, G W M Cannon Pilot, ano? Isa pa, ah, kayo po yung kauna-una kong client na bumili. So ngayon sir, ah, ang itatanong ko po sa inyo, kumusta naman po ang, in-, ang inyong naging experience? Kumusta po yung engine niya?
Ah, nung makuha namin siya, actually meron pa kaming isasakyan. Pero siya muna yung ginamit ko na parang pang-araw-araw na sasakyan. So, we have several vehicles in my experience. Ah, okay yung performance niya engine-wise. Malakas siya humatak kahit na sabihin natin two point zero, di ba? Pero malakas siya humatak. Ah, isa kong na-experience yung, <laughs> yung nasa, naka-incline kaming ganyan, yung hill assist niya.
Oh.
Nagulat ako doon eh, no, sa hill assist, na pagkambyo ko ng primera, nagtimpla pa ako. <laughs> Nagtimpla pa ako.
Uh,
Pero, ano na pala siya, no? Ah, kahit nakabiting kang ganyan, pag-release mo ng clutch, kahit hindi ka umapak sa preno, okay siya.
so hindi siya walang uh, atras.
Oh, walang atras, wala siyang atras. So, maganda, considering na manual siya, pero meron siyang, uh, ganung features. Then, isa sa na-observe ko sa kanya, ah, wala siyang body roll, ano? Pagka medyo pag kumurbada ka, meron siya slightly slight lang, pero hindi siya noticeable, wala siyang, ah, body roll. And then again, engine-wise, wala ka siya humatak. Ah, medyo yung kanyang fuel consumption okay din, medyo maayos din.
Ah, lalo na kapag ka nasa highway ka o kaya nasa expressway. Nakakuha ko sa kanya ng ano eh, thirteen liters.
Oh, ganun siya katipid kahit na uh, two per liter.
Oh. Ah, I mean, thirteen kilometers per liter. <laughs> Nakakuha ko ng ganun.
Tipid, no? Uh, kasi ang makina po natin is two point zero liters, uh, turbo diesel, ano?
Oh. Hmm.
Uh, six speed. Kasi ang kanyang uh, uh, horsepower is one hundred seventy-one horsepower. Tapos uh, three hundred twenty yung kanyang uh, max torque.
Oh.
So doon naman sa top speed na nasubukan niyo yung ibiyahe, sir, ilan na?
one twenty.
one twenty.
Oh, one twenty sa Cavitex.
Eh, kumusta naman po yung uh, tinatawag nating uh, N V H?
Ah, yung kanyang ano, yung N V H niya, kung tahimik siya eh, no? Ah, maririnig mo lang yung wind noise siguro kapag ka nasa mga ninety-five ka na to one twenty doon na. Pero eighty, ninety, tahimik pa rin siya eh. Ah, hindi mo masyadong marinig yung nasa labas. So maganda siya, yung soundproofing niya.
Then, nagamit niyo na po ba yung kanyang uh, cruise control?
Yun ang hindi pa, yung cruise control. <laughs> Medyo pagka cruise control kasi kinakabahan ako, mas tiwala ako. <laughs> Hindi pa, siguro kapag ka bumiyahe kami ng norte, yon, baka magamit ko siya doon.
Eh, kumusta naman, sir, doon sa mga cornering at saka nagpa-backing, gumagana po yung ating uh, one hundred eighty degrees camera?
Oo, yung S B C niya, no? Yung camera niya dito sa may right side. Okay naman, malaking tulong siya kasi considering na malapad, tsaka mahaba siya. Malaking tulong kasi nakikita mo kung may tatamaan ka doon sa gilid o, o wala.
Tapos sir, uh, nabanggit niyo sa akin uh, nakaraan, uh, tatlong pick-up ang pinagpipilian niyo, no? So, huwag na natin banggitin yung dalawa.
Hmm. <laughs>
So, uh, bakit po ito ang napili niyo, sir?
Okay, kasi, ah, naging kaugalian namin na kapag ka bumibili kami ng bagong sasakyan, tinitingnan namin yung mga review sa different platform. Ah, so, doon sa mga review na nakita ko, and with the tech, ah, doon sa kanyang entry point, ah, siya yung pinaka at par, meaning, meaning advanced, <laughs> ano? In comparison doon sa dalawang, ah, choices pa na tiningnan namin. Ah, pagdating sa tech, mas, mas advanced siya. Pagdating sa review, lalo na sa safety, naka five star siya sa safety, eh, no? Naka five star siya sa safety. And then, ah, yung review niya sa Australia, knowing na yung Australia kasi, parang ang main na uh, vehicle nila doon, puro pick-up.
Opo.
Uh, puro pick-up sa Australia eh, hindi mga sedan or S U V. Pick-up talaga yung number one na uh, means of, ah, transport nila doon.
Opo.
So, ang ganda ng review niya sa Australia. That's why, ah, pinili namin ito instead of the other two brands na kinukonsider namin.
Kasi si G W M lang po ang uh, nakapasok sa non-China brand, no, sa bansang Australia.
Oh. Mm.
Dahil doon sa individual nila na evaluation, lalo na doon sa, alam naman natin sa Australia, napakahigpit sa ano niyan, sa mga safety, ano.
Mm.
So siya lang talaga pumasa sa kanila, no, na five star ANCAP safety review.
Mm, mm.
At saka doon naman, sir, sa warranty.
Ayun, lalo na sa <laughs> warranty. Kasi una siya yung <clears throat> nagbibigay ng seven years, di ba? Bumper to bumper warranty. Pagkatapos, one hundred fifty thousand.
Uh, seven years or uh, two hundred thousand kilometers.
O, o, o two hundred thousand, two hundred thousand. So, siya yung pinakamataas din. Kaya sabi ko, uh, eh, usually kasi kami, pagka, <laughs> ba, five years na yung sasakyan, parang din-, dinidispose na namin yun, tapos bumibili kami ng tinata-, bumibili kami ng bago, no? Para less sa tinatawag na problema sa maintenance. Pero sabi ko ito, maganda kasi pitong taon eh, di ba?
Uh,
Eh, yung, yung other competitors, five years lang yung pinakamataas.
tapos sir, uh, bukod doon sa bumper to bumper na seven years or two hundred thousand kilometers, whichever comes first, yung kanyang powertrain, you know, nasa ten years or uh, one million kilometers, whichever comes first.
Hmm. Oh, ten years, oh. Oh, tama, sabi ko.
Kaya, sa, sa palagay niyo po ba, doon sa hindi pa nakabili or balak pa lang kumuha ng uh, pick-up, ano po ang masabi sa kanila?
Ah, kung plano niyong kumuha ng pickup, kasi I have done a lot of, uh, study rin tsaka reviews. G W M Cannon Pilot, uh, is the best choice. Uh, nabanggit na natin yung mga dahilan, di ba? Hindi, yung kanyang tinatawag na, uh, torque, yung lakas ng makina niya, yung N V H niya, yung five-star rating niya, tsaka yung tech niya, no? Considering at that price point, in comparison with other, sabihin natin competitors, wala. <laughs> Nasasabi ko, walang binatbat, di ba? Walang binatbat siya.
Tsaka ang ganda sir na pinalagay nyo, no?
Hmm.
Uh, nagpalagay na kayo ng ano, trifold uh, cover.
Trifold.
So, yun sir, um, maraming salamat po sa inyong uh, oras at sa inyong at uh, kayo po ay uh, uh, nagpa-interview sa amin kasi sabi ko nga po ay kay, dahil kayo po yung kauna-unahang naging client ko, uh, salamat din sa tiwala niyo at lalo sa pagpili sa aming uh, brand, ano? Kaya uh, taos puso, taos puso po ako nagpasalamat na binigyan niyo po ako ng time at uh, nasabi niyo po sa akin yung mga na-experience niyo, sir. Sir, salamat.
Oh. Very well satisfied customer.
Thank you, sir.
<laughs> Okay.
Enjoy your ride.
Yeah.